Mga ka-sports, bihira lang tayong makadiscover ng ganitong klase ng talento. Isang fourteen-year-old Fil-Am na ngayon pa lang ay six nine na ang tangkad. At may chance pang umabot na seven feet pag-graduate nito ng high school. Ito na kaya ang susunod na dominant center ng Gilas Pilipinas? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Markley ay isang Fil-Am young prospect na kasalukuyang naglalaro sa U S Youth Circuit. At ang naagulat, fourteen years old pa lang siya pero six nine na ang kanyang height. May mabilis na footwork at may natural shot blocking instinct. Hindi katulad ng ibang big man na late bloomer, si Markley maaga pa lang na develop ang coordination. Kahit sobrang tangkad, magaan gumalaw kaya nagiging standout agad sa mga laro. Alam naman natin na sobrang hirap makahanap ng Pinoy big man na may ganitong height. Kadalasan ay six foot five to six foot seven ang mga local bigs, bihira ang natural na six foot nine pataas. Kaya mga Fil-Ams na tulad ni Markley ay golden opportunity para sa future Gilas. Kasi nga mga ka-sports, proud na proud siya na may Filipino blood siya. Isa pa mga ka-sports, matangkad na kahit bata pa lang. At mga ka-sports, na e-expose sa high level competition sa U S. Sumunod, walang injury.